Alam nyo ba mga tropa kung bakit nagkakaroon ng mga hairline crack yung mga kisame natin, lalong-lalo na yung mga fiber cement board? Sabihin na natin na maganda yung pagkakagawa. Merong mga two millimeter na clearance para maipasak natin yung mga non-sag na cord marine epoxy. Tapos nilalagyan pa nga natin ng mga gasa tape. Pero nagkakaroon pa rin ng crack. Lalong-lalo na sa tanghaling tapat. Nakitang-kita mo na yung mga hairline crack. Pero pagdating naman ng gabi, wala na, di ba? Magic. Ang mga causes niyan mga tropa ay dahil sa sobrang init at dahil sa movement ng kisame natin. So doon tayo sa unang mga tropa. Kaya nagkakaroon ng crack yan ay dahil sa sobrang init. Lalong-lalo na kung yung kisame mo ay naka-install doon sa taas. Lalong-lalo na kung ang taas niya ay roof. Siyempre mainit yung bubong. Tapos walang insulation foam at walang uh, exhaust or walang air ventilation doon sa mga kisame na yan. Kaya ang tendency niyan, naluluto yung mga pati na nilagay natin. Sa sobrang init, nagsishrink siya. Kaya lumalabas yung mga crack. So dapat ang solusyon dyan mga tropa, merong uh, roof vent para nagsisirculate yung hangin sa loob ng kisame. At dapat merong insulation foam, at least ten millimeters na double-sided para sure ball na hindi magka-crack yung mga <clears throat> joinery na yan. At saka siyempre para maging maaliwalas yung mga kwarto. So pag ganyan ang ginawa mo, maiiwasan na yung mga crack ng kisame. At isa pang cause ng problema mga tropa ay yung movement ng kisame. Sabihin na natin na matibay yung pagkakagawa mo, no? Hindi gumagalaw. Pero hindi mo alam na yung mga support na nilagay mo dyan ay nakakapit doon sa C-purlins ng bubong o kaya doon sa trusses, na yung trusses naman ay substandard. Medyo sumasayaw-sayaw na ganun. So pag ganun ang pagkakagawa, siyempre gagalaw yan pagka tinatamaan ng hangin yung bubungan natin. Interconnected sila. Pag gumalaw yung bubong, gagalaw din yung kisame. So magsishake. So bibitaw ngayon itong mga pati na nilagay mo. Ha? So para maiwasan yung mga tropa hanggat maaari, gumawa ka na lang ng mga horizontal na mga bakal o C-purlins doon sa loob ng kisame na yan. At doon mo ikapit yung mga support. Ha? Iwasan nyo na lang na ikapit doon sa mga C-purlins or trusses para sigurado na hindi nagagalaw yan. So yun ang mga solusyon mga tropa. Alam nyo, para masolve natin ang problema, kailangan malaman natin yung root cause ng problema mga tropa, di ba? So kayo mga tropa, anong ginagawa nyo para maiwasan ninyo yung mga crack ng kisame na yan? Comment nyo nga mga tropa. So basta ang advice ko sa inyo ha, galingan nyo lang araw-araw.